Hello mga ate! Magandang buhay! Ito na naman ang inyong Ate Vhenz. For today's video, magluluto tayo ng ginger chicken. Tara, samahan niyo ako.
First, magbalat tayo ng luya. Ayan, ganyan lang karami yung babalatan ko. Tapos, hihiwain na natin siya. Hiwain natin ng mga medyo maliliit kasi ibe-blend natin yan. O doon sa food processor. Kung wala naman kayo, pwede naman yang anuhin na lang, gayatin ng maliliit at pino. Ayan, dahil meron naman akong food processor, so dyan ko na lang siya ilalagay. So, kinulang pa ako, nagdagdag pa ako ng konti. Kasi parang mga ano yung gagamitin ko na manok, mga kalahating kilo yata yun. Yan, pagkatapos natin niyang mahiwa, pipinuhin natin yan ng pinong-pino. Watch nyo lang mga mi hanggang sa huli ang ating video. Yan, talaga namang masarap itong ating gagawin. Kaya stay tuned and tapusin lang po natin ang ating video. Salamat po sa panonood nyo po. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, ganyan na yung kalalabasan ng ating ginger. So, ito na yung ating manok. Isasalin na natin. Hugasan muna natin yan. Yan, nahugasan na natin. So, ilalagay na natin yung ating luya. Pipigaan natin yan ha, mga mi. Ayan, maglagay tayo ng strainer, tapos pipigaan natin. Yung pinakang katas nung luya ang ilalagay natin doon sa manok. Ayan, ganyan. So, pigaan lang natin yung pigang-piga. Ayan, ang ginawa ko kasi dyan, konti lang yung nakuha kong katas. So, nag-ulit ako, nilagyan ko ng konting tubig yung luya ko, tapos inilagay ko ulit sa strainer, tapos pinigaan ko ulit siya ng husto. Ayan, ayan siya. So, inulit ko yan, mga mi. Ayan, kasi konti lang yung katas na nakuha ko eh. So, may katas pa naman yan. Pigaan natin ng husto yan. Tapos, imamarinate lang muna natin yan. I-set aside muna natin yan ng 30 minutes. O kahit mga isang oras. Ako kasi, kailangan ko na siyang maluto kaya 30 minutes lang yung aking ginawa dyan. Ayan, lagyan natin ng asin. Tapos, lagyan natin ng chicken granules o yung tinatawag natin na magic sarap. Tapos, ayan, toyo. Dalawang takip lang nung toyo yung inilagay ko para hindi mag-alat. Ayan, tapos white pepper o yung paminta. Kung wala naman kayong white pepper, pwede na yung durog na paminta na lang. Ayan, tapos i-mix natin. Yan, mekos-mekos natin yan. Ini-mix natin. Then after that, isi-set aside natin. Ilalagay natin sa ref muna. Ayan, ilalagay muna natin sa ref at mamaya lulutuin natin yan after 30 minutes. Okay? Ito na yung ating na-marinate na ating chicken. So, ilalagay na natin siya sa steamer.
Hanggang sa steam natin hanggang sa maluto. Okay? Ayan, luto na yung ating manok. Luto na yung ating in-steam na chicken. Ayan. So, set aside muna natin. Kunin natin yung mga laman. Kasi kukunin natin yung sabaw niya. Yun ang ilalagay natin sa kawali. Ayan, magigisa tayo. Pero after that, ayan, yung ginawa natin kaninang luya, ayan, ipapabrown lang muna natin yan kasi ipangtatoppings natin yan mamaya doon sa ating chicken. Yan. Hanggang sa mag-brown siya. Yan, dagdagan natin ng mantika kasi kulang ako ng mantika. Yan, halu-haluin lang natin hanggang sa mag-light brown yung ating ginger. So, ayan na, okay na yan. Sasalin na natin. Yan, tanggalin natin yung mantika at gagamitin natin yan, ipanggigisa natin. Yan, salin ulit natin yung mantika, tapos set aside natin yung ating ginger at yan ang ating pantataping sa mamaya. So, maggisa tayo ng bawang. I-light brown lang din natin yung ating bawang. Ayan, pag light brown na siya, pwede na natin ilagay yung sabaw. Ayan, salin na natin yung sabaw kanina. Yan yung sabaw ng manok. Yan, halu-haluin natin hanggang sa kumulo. Tapos yan, gawa tayo ng slurry, yung ating cornstarch na hinalo sa tubig. Ayan. Then ilalagay natin yan dyan hanggang sa lumapot lang siya ng konti. Hindi naman kailangan ng kalaputan ng husto. Ayan, tikman natin kung masarap. Ayan, okay naman. Sakto lang yung lasa. Ayan, ito na yung ating chicken. Inilagay na natin sa ating lalagyanan. Isinalin na natin yung ating sabaw. Ayan, medyo marami siya. Hindi ko na nilahat. So, ayan na. Then, itatoppings natin yung ating pinirito kanina na ginger. Ayan, itatoppings natin siya. Wow, sarap niyan, mga ate, mga mi. Yan, tapos is, ano lang tayo, magbudbud lang tayo ng konting dahon ng sibuyas. Ayan, ready to eat na. Ito na ang ating finished product. Yummy, yummy. Yan, ginger chicken. Chicken with ginger. Ayan, kahit ano pa ang tawag dyan, basta masarap yan. O, diba? Kain na tayo mga mi. Thank you for watching. Hanggang sa susunod na video. Salamat! Shout out po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood. Kain na po tayo. Kain na na.